20% tax sa interest income ng savings o deposito natin sa bangko. Tama naman po na dati pa na nandyan yan para sa mga regular savings account. Pero bago po yan, bagong batas yan, bagong imposition ng tax para doon sa may mga time deposit. Yung time deposit po, ito ay yung hindi nyo ginagalaw yung pera nyo sa mas mahabang panahon. So dati po, kapag hindi nyo ginalaw ang pera nyo ng mahigit 5 taon, wala po yung tax at buong-buo na makukuha nyo yung interest income nyo. So nakakaengganyo talaga. Bakit ba dapat engganyohin ng gobyerno ang pag-iimpok? Well, di ba pagdating ng panahon, pag tumanda tayo, pag magre-retire tayo, may huhugutin tayong pera. Kapag nagkasakit tayo, lalong-lalo na kung palpak <laughs> ang healthcare system natin, katulad ng PhilHealth, nag-iimpok tayo ng pera para may panggastos tayo. So bakit tayo pinipinalize o pinaparusahan ng gobyerno ng 20% tax sa kakarampot na kinita ng pera natin? Eh, nagtitipid at nag-iimpok na nga tayo. Di ba it doesn't make economic sense? Maling-mali po yan eh. Pangalawa, itong pondo po na dinideposito natin sa bangko, yan din ang source ng pera ng bangko para ipautang sa mga mamamayan, lalong-lalo na dun sa mga gustong mag-housing loan, yung car loan, o kaya ay gustong magkaroon ng mga business, maglo-loan ka sa bangko. Eh kung madi-discourage na ngayon ang mga tao na magdeposito ng pera nila sa bangko dahil sa tax na to, ibig sabihin uunti ang pera na available for loan. Kapag umunti ang pera na available for loan, di ba mas magiging mas mahal na manghiram ng pera sa bangko? Hindi ba mas negative ang economic effect nun? Hindi ba inaisip ng gobyerno? Pangatlo, sinasabi nila, ay para as administrative simplification po, mas madaling mangolekta kapag ka 20% na lang lahat ng rate. Ano bang iniisip nyo? Nagka-calculator pa ang bangko para i-compute ang utang nating tax sa kanila? <laughs> Computerized na po tayo ngayon. Madali nang mag-compute. Pang-apat, hindi po ako naniniwala dun sa PR nyo eh, na sinasabi nyo na mayayaman ang tinatax dito sa 20% tax on interest income sa time deposit. Naniniwala po ako na yung mga may time deposit dyan ay mga ordinaryong mamamayan na nagtitipid ng pera nila para pagdating ng panahon ay may huhugutin. Kasi yung mga mayayaman, hindi po yan nilalagay yung pera nila sa time deposit. Mas diverse pa ang kanilang portfolio. Yung mga nagta-time deposit, mga pangkaraniwang manggagawa na nagtitipid para may huhugutin pagdating ng panahon. At ngayon, pinaparusahan ng gobyerno sa pamamagitan ng pag-impose ng 20% final tax sa kakarampot na interest income na nakukuha natin sa hindi paggastos at paggalaw ng pera natin. Napaka anti-poor po, anti-middle class ng polisiya na to. Kaya sana yung kongreso natin, baka naman po gusto nyong i-review uli itong kakapasang batas na to kasi it doesn't really have any economic sense.